Magandang araw mga kaibigan. Ito, may post si Mark Anthony Lopez one hour ago. Uh, just in. Ayan, breaking news. So, what's the reason, Mister President? Question mark. Is there really something wrong with your leadership style? Or is it because it is not you who is in command? Okay. So, ito, isinare niya ang balita sa Malacanang, sibakan sa Malacanang. Just in. Presidencia, ano, President Ferdinand R. Marcos Junior Ne, balita ito pala ng Philippine News Agency. Pre- President Ferdinand R. Marcos Junior has terminated the appointment of Presidential Security Command Commander Major General Jesus Nelson Morales, Palace Press Officer and Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro confirms on Tuesday, March fourth. O, ngayon lang. Castro says Morales will be replaced by Brigadier General Peter Borgoño, who will serve as acting P S C Commander effective today, uh, by Ruth Abby Jita Carlos. So, ito, bali-balita na mga more than a week ago, may mga nabasa akong post sa social media, tinatanong, totoo ba na nasibak ang commander at deputy commander ng Presidential Security Command? Question mark. So, nung mabasa ko more than a week ago yung mga posts na yon, nagtanong ako sa aking mga contacts sa active service. So, ang kinonfirm nila na, sir, ang alam ko, yung deputy commander na relieve. Hindi ko uh, sure itong commander ng Presidential Security Command dahil i-relieve din daw. Uh, that was more than a week ago. I-relieve din daw. So, I will let you know pag uh, ma-confirm ko na. So, ito na. Natuloy na pala na na terminated eh. Bakit terminated?
Terminated the appointment. Uh, sa military term is relieve, kuma, relieve. Uh, anyway, normal man yan yung mapalitan ng mga commanders. Lalo na, sinearch ko, no, itong si Major General uh, Morales, nag-take over siya as Presidential Security Command Commander noong two thousand twenty-three. So, I don't know kung anong buwan, ano. Uh, so, malapit na siyang mag two years or naka two years na siya sa A F P, uh, Philippine Army. Ang normal na ano, two years ang isang commander. Two years yan. Pag naka two years ka na, uh, mag, pwede nang palitan. Para naman yung nasa uh, itong iba, mabigyan din ng pagkakataon na mag, uh, maging commander. Kaya lang, usually, yung mga nakaka two years na commander, kung tatanggalin man, mayroong paglalagyan na mas maganda. Ganun yan. O kaya magre-retire. So, dito, uh, at saka kung palitan ng isang commander na yung normal na pagpalit lang, merong formal turnover ceremony. Uh, it's a tradition na sa military yung turnover ceremony. Dito, I don't know kung nagkaroon ba ng formal turnover. I don't know kung regular ba itong uh, mag-change of command ceremony. Nakakapagtaka na mismo pa ang Palace press officer ang mag-announce. So, ito nga, yung tanong ni Mark, Anto, Mark Anthony Lopez is, what's the reason, Mister President? Okay, so, magbasa lang tayo sa mga comments, ha. Ano bang dahilan? Bakit? Ah? Ulitin ko, ha, normal yan, yung mapalitan, ma ma-relieve. Kaya lang, usually nga yung sabi ko, ma-relieve na for a higher position. So, hindi naman sinabi saan mapunta si Major General Morales. Okay. Adrian Pascual. <clears throat> Is it not there an election ban on transfer of employees and officers? Unless yan ay uh, serbisyo na dahil sa kasalanan. O, ay napalitan serbisyo dahil sa kasalanan. I think, uh, hindi ko sure ano, kung kasama ba ang A F P sa ban on election, yung hindi pwedeng palitan. Heriberta Monar, ah, ayan na. Naba, namaga kasi pisngi ni blank. Hindi ko na lang banggitin. <laughs> Janet Saluta Israel, nag-resign na sila lahat, tapos palabas lang na terminated.
Loreto Penes, yan dahilan ay nadapa at di naalalayan. <laughs> Ng P S G, nagka-black ay nagalit, yan, pinasibak ng C O ng P S C. That's my theory. Uh, theory lang ito ni Loreto Penes. Pepe Panilele, panay ang pagsibak, dami ng panggatong na sibak, yung sibak sa kahoy. ten March, Mabansag. Tama talaga si P R R D na weak leader siya. Julio Pilipinas. Madali, napaka madali rin ang pagkawala. Ariel Alfonso. Weak na, under pa. J. Montaliana, presidential prerogative, that's all. Uh, correct ito naman. Uh, it is within the prerogative of the president kung sinong pagkatiwalaan niya, yan ang ilagay niya. So, maraming speculation, hindi ko rin alam bakit na nirelieve. Sana na-relieve siya for good. Yung bang para mabigyan ng mas mataas na posisyon, hindi yung ibang dahilan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong palaging panonood. Uh,